Isang eroplano ang bumagsak sa gitna ng kabundukang puno ng snow. Walang signal, walang pagkain, walang tulong, at sa desperasyon, kinain nila ang mga bangkay ng sarili nilang kaibigan. Hindi ito gawa-gawa, totoong nangyari ito. Ito ang kwento ng Society of the Snow, isang kwento ng trahedya, sakripisyo at pag-asa sa gitna ng kamatayan. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Ang Society of the Snow ay base sa totoong kwento ng nineteen seventy-two Andes plane crash kung saan bumagsak ang isang eroplano na may sakay na rugby team mula sa Uruguay sa gitna ng nagyeyelong kabundukan ng Andes. Ito ay hango sa libro ni Pablo Vierci na may parehong pamagat, La Sociedad de la Nieve o Society of the Snow, na isinulat batay sa salaysay ng lahat ng mga nakaligtas sa loob ng mahigit seventy-two days. Iba ito sa librong Miracle of the Andes ni Nando Parrado na nakatuon lamang sa kanyang personal na karanasan. Ang pelikula ay nagsusulong ng mas kolektibong pananaw, ipinapakita ang pinagdaanang gutom, lamig, pag-asa, sakripisyo at matinding desisyon ng buong grupo. Sa halip na tumuon sa isang tao, binibigyang diin nito ang buong komunidad ng mga nakaligtas na para bang isang lipunan sa gitna ng niyebe, kaya tinawag itong Society of the Snow. October twelve, nineteen seventy-two, lumipad ang Uruguayan Air Force Flight five seven one mula Montevideo, Uruguay, papunta sana sa Santiago, Chile. Sakay nito ang rugby team ng Old Christians Club, karamihan ay mga estudyanteng atleta, eighteen to twenty-five taong gulang, kasama ang ilan sa kanilang pamilya, kaibigan at ilang crew. Nag-charter sila ng eroplano para sa isang friendly match sa Chile. Simple sanang biyahe pero masamang panahon ang bumalot sa ruta nila habang binabaybay ang Andes Mountains. October thirteen, nineteen seventy-two, alas tres trenta ng hapon, bumagsak ang eroplano. Dahil sa pagkakamali ng piloto sa lokasyon, akala niya ay lampas na sila sa bundok, kaya bumaba siya ng altitude. Pero huli na ang lahat. Tumama sa gilid ng bundok, sumabog ang pakpak, nabiyak ang fuselage at tuluyang lumapag sa niyebe. Apatnapu't lima ang sakay, labing dalawa agad ang nasawi. Ang mga nakaligtas ay nagtago sa kalahating katawan ng eroplano, ginamit ang mga upuan bilang insulation at niyakap ang isa't isa gabi-gabi para labanan ang matinding lamig. May natirang kaunting alak, mga crackers at tsokolate. Pero pagkalipas ng ilang araw, naubos na ito. Naghintay sila ng tulong. Pero makalipas ang sampung araw, narinig nila sa radyo, inihinto na ang search and rescue operations. Doon nila napagtanto, tayo-tayo na lang ang magliligtas sa sarili natin.
Isang ideya ang unti-unting lumutang. Paano kung gamitin natin ang katawan ng mga yumao para mabuhay tayo? Maraming umiyak, maraming tumutol. Pero dumating sa punto na wala na silang enerhiya kahit magsalita at isa-isa nilang tinanggap ang katotohanan. Hindi ito ginawa dahil gusto nila. Ginawa nila ito dahil wala nang ibang paraan. Nanalangin sila bago kumain. Inalala nila ang mga namatay ay mga kaibigan nila at alam nilang hindi rin sila magagalit. Isang avalanche ang tumama noong October twenty-nine. Walo pa ang nasawi habang natutulog. Pagdating ng Disyembre, dalawang buwan na silang nasa bundok. Dalawa sa kanila, si Fernando Parado at Roberto Canessa, nagboluntaryong tumawid ng Andes Mountains para maghanap ng tulong. Bitbit nila ang kaunting pagkain at sleeping bag na ginawa mula sa upuan ng eroplano. Sa sampung araw na paglalakad, ilang beses silang muntik mamatay sa lamig at pagod. Pero noong December twenty, habang bumababa sila sa isang libis, nakakita sila ng isang pastol ng baka sa Chile. Sigaw sila ng sigaw. Hindi sila maintindihan. Kaya isinulat nila sa papel at ibinato sa kabilang ilog. I am from the plane crash. I'm alive. We need help. Kinabukasan, dalawang helicopter ang ipinadala. Ang natitirang survivors ay nakita sa wakas sa gitna ng snowfield. Labing-anim lang ang nakaligtas sa apatnapu't lima. Bawat isa sa kanila ay may kwento ng sakit, kabayanihan at pag-asa. Ang kwentong ito ay sinapelikula noong twenty twenty-three sa Netflix bilang Society of the Snow na batay sa libro ni Pablo Vierci, kaibigan ng survivors. Ang pelikula ay faithful sa tunay na kwento at ginawa sa piling ng Andes mismo kasama ang gabay ng tunay na survivors. Ang kwento ng Society of the Snow ay hindi lamang tungkol sa gutom. Ito ay kwento ng sakripisyo, pagkakaibigan at lakas ng loob sa gitna ng imposible. Kung ikaw ang nasa kalagayan nila, hanggang saan kaya ang kaya mong gawin para mabuhay? Kung gusto mo pa ng mas maraming kwento ng totoong survival, don't forget to like, subscribe at i-comment. Kung ako yun, kakayanin ko kaya? Bago tayo tuluyang magtapos, shoutout muna sa ating mga Solid Archers na sina. Hanggang sa susunod, Solid Archers, it's time!